Ang mapagbigay na si Mark. Sa isang maliit na baryo, may batang nagngangalang Mark. Si Mark ay kilala sa kanilang lugar dahil sa kanyang pagiging mapagbigay. Lumaki si Mark sa simpleng tahanan kasama ang kanyang mga magulang na nagtuturo sa kanya ng kahalagahan ng pagbabahagi. Tuwing umaga, bago pumasok sa paaralan, palaging nagbibigay si Mark ng kanyang sobrang baon sa mga batang walang pambaon. Isang araw, nakita ni Mark ang kanyang kaibigan na si Nardo na malungkot. Nalaman niya na si Nardo ay walang sapatos na maisusuot sa paaralan. Agad na nagdesisyon si Mark na ibigay ang isa niyang pares ng sapatos kay Nardo, kahit iyon ang paborito niya. Labis na natuwa si Nardo at nagpasalamat kay Mark. Naging masaya silang dalawa habang naglalakad papunta sa paaralan. Sa paaralan, napansin ng guro nilang si Aling Rosa ang kabutihan ni Mark. Palaging pinupuri ni Aling Rosa si Mark sa harap ng klase. Isang umaga, habang naglalaro sila sa palaruan, nakita ni Mark ang batang si Mila na umiiyak dahil nasira ang kanyang laruang manika. Lumapit si Mark kay Mila at inalok na ipahiram ang kanyang laruang kotse para mapasaya ito. Tuwang-tuwa si Mila at naglaro silang dalawa ng magkasama. Naging magkaibigan sila mula noon. Sa tuwing may palaro sa baryo, si Mark ang laging nag-aabot ng pagkain at tubig sa mga batang naglalaro. Tuwing piyesta, ang kanilang bahay ay laging bukas para sa lahat. Si Mark ang nag-iimbita ng mga batang kalye para makakain. Hindi nakaligtas sa mata ng mayor ang kabutihan ni Mark. Isang araw, binigyan siya ng parangal bilang pinakamapagbigay na bata ng baryo. Sa kabila ng parangal, nanatiling mapagkumbaba si Mark. Patuloy pa rin siyang tumutulong sa mga nangangailangan. Isang araw, dumaan ang isang matandang pulubi sa kanilang bahay. Wala itong makain at labis na nanghihina. Agad na kumuha ng pagkain si Mark at ibinigay sa matanda. Nagpasalamat ang matanda at sinabi kay Mark na pagpalain siya ng Diyos. Lumipas ang mga araw, marami pang natulungan si Mark. Lagi siyang may dala-dalang biskwit o candy para ibigay sa mga batang naglalaro sa kalye. Isang hapon, may batang naligaw sa kanilang baryo. Lumapit ito kay Mark at humingi ng tulong. Inalalayan ni Mark ang bata at dinala ito sa kanilang barangay hall para mahanap ang mga magulang nito. Nagpasalamat ang mga magulang ng bata kay Mark at binigyan siya ng isang maliit na regalo bilang pasasalamat. Hindi lamang sa mga tao nagbibigay si Mark. Pati sa mga hayop, siya ay maawain. Isang umaga, nakakita si Mark ng kuting na walang tahanan. Pinulot niya ito at dinala sa kanilang bahay. Inalagaan niya ang kuting at pinangalanan itong Muning.
Naging masaya si Mark sa bagong kasama. Patuloy ang kabutihan ni Mark hanggang sa magbukas ng proyekto ang kanilang paaralan na Linggo ng Pagbibigay. Si Mark ang napiling tagapanguna ng proyekto dahil sa kanyang kahusayan sa pagbibigay. Sa unang araw ng proyekto, nag-organisa si Mark ng isang paglilinis sa paligid ng paaralan. Maraming bata ang sumali. Nagdala rin si Mark ng mga lumang damit at laruan para ipamahagi sa mga batang nangangailangan. Laking tuwa ng mga bata nang makatanggap sila ng regalo mula kay Mark at sa mga sumali sa proyekto. Isang araw, habang papauwi si Mark, nakakita siya ng isang matandang nagbebenta ng gulay sa kalsada. Napansin ni Mark na kakaunti lamang ang bumibili sa matanda. Bumili siya ng maraming gulay at ibinahagi ito sa kanilang kapitbahay. Nagpasalamat ang matanda kay Mark at sinabi na sana ay dumami pa ang kagaya niya. Sa paglipas ng mga taon, hindi nagbago si Mark. Patuloy pa rin siyang nagbibigay kahit na lumaki na siya. Si Mark ay nagkaroon ng maraming kaibigan dahil sa kanyang kabaitan at pagiging mapagbigay. Naging inspirasyon siya sa mga bata at maging sa mga matatanda sa kanilang baryo. Dumating ang araw ng kanyang pagtatapos sa elementarya. Maraming tao ang dumalo sa kanyang pagtatapos dahil sa paghanga sa kanya. Sa kanyang talumpati, pinasalamatan ni Mark ang lahat ng mga taong tumulong at nagturo sa kanya ng kahalagahan ng pagbibigay. Inalok siya ng scholarship ng isang kilalang paaralan dahil sa kanyang mga nagawa. Tinanggap ni Mark ang scholarship, ngunit nag-iwan siya ng isang mensahe bago umalis. Sinabi niya na hindi siya titigil sa pagbibigay at sana ay gayahin siya ng iba. Lumipas ang mga taon, si Mark ay naging isang doktor. Nagbabalik siya sa kanilang baryo tuwing Sabado para magbigay ng libreng serbisyong medikal. Patuloy pa rin siyang tumutulong sa mga bata at matatanda sa kanilang lugar. Isang araw, dinala ni Mark ang kanyang mga kaibigan na doktor sa baryo para mag-organisa ng libreng check-up. Maraming tao ang pumunta at nagpasalamat kay Mark at sa kanyang mga kaibigan. Hindi alintana ni Mark ang pagod basta't alam niyang marami siyang natutulungan. Ang kanyang kabaitan ay nagbigay inspirasyon sa marami pang tao sa kanilang baryo at sa labas nito. Nagsimula ng mga programa ang mga tao sa kanilang baryo upang ipagpatuloy ang gawain ni Mark. Itinuring si Mark na bayani ng kanilang baryo dahil sa kanyang walang sawang pagbibigay. Isang araw, nagkaroon ng malaking pagtitipon sa kanilang baryo bilang pasasalamat kay Mark. Lahat ng tao ay nagtipon-tipon at nagpasalamat sa kanya. Sinabi nila na si Mark ang kanilang inspirasyon. Sa huling bahagi ng pagtitipon, sinabi ni Mark, ang pagbibigay ay hindi tungkol sa kung ano ang kaya nating ibigay, kundi kung paano tayo makakapagbigay ng pagmamahal at pag-asa sa bawat isa. At ang mensaheng ito ay patuloy na nagbigay liwanag sa bawat tao sa kanilang baryo.